Hello everyone! Dito na ng aming adventure at ngayon naman from Kelowna, pupunta naman kami to Vancouver. Another five hours na naman na biyahe pero bago pa ngayon ay syempre kakain muna kami ng breakfast. Meron nga libreng paumagahan dito sa hotel na pinagstayan namin. Yun nga lang, limited lang din yung mga food na available nila dito pero syempre laman siya na rin yan. After nga namin kumain ay nagready na rin kami kagad para umalis at mag-check out. Sayang kasi yung oras at mag-iikot-ikot nga muna kami dito sa Kelowna. Nilagay na nga namin yung ibang mga gamit dito sa sasakyan dahil nga gaya ng ibang mga hotel ay eleven A M kailangan na namin umalis dahil kailangan pa nila itong linisin at may ready para nga sa susunod na mag-check-in. Sabi nga ni tita eh meron daw palang parang beach dito kaya syempre pupuntahan namin. Medyo nabitin nga kami din sa breakfast kanina kaya dapat kakain muna kami. Yun nga lang, close pa yung ibang mga restaurant. Kaya sabi namin eh dito na lang muna kami dederecho. Eh, parang hindi nga yata bagay yung mga suot namin dahil beach yung pupuntahan namin pero ako'y naka long sleeve pati naka pants. Samantalang lahat ng mga nandito ay mga naka summer outfit, yung iba nga naka two-piece pa. Uy, palambing naman, baka hindi ko pa nakapag-follow ha, pa-double check naman. Please don't forget to follow my page po, Alex Pablo Vlogs. At ayan tubig pala na nakikita nyo, lake yan. Sobrang dami talaga lake dito sa Canada. At madami din pala kayong pwedeng gawin dito ng mga water activities. Nakita nga namin, pwede kayong mag-rent ng jet ski. Meron nga din mga speedboat, pwede nga rin yata mag-rent ng yate. At pwede ka nga rin magparasailing. Eh di ba usong-uso rin yun sa Boracay? Syempre, sobrang ganda nga ng view kaya nagpicture-picture din muna kami. Ako pala ay first time ko dito pero si tita and papa hindi na nila first time, nakapunta na rin sila dito dati. Pero sobrang tagal na rin no, nine years ago na rin yata. At habang naglalakad-lakad nga kami dito ay bigla nga namin naisipang mag-TikTok. At habang nagti-TikTok nga kami ay meron ditong parang laruan at napaka-cute nga ni Kasit Sandro, abay nang hiram ng phone. Yun naman pala ay magpipicture-picture nga daw sila. Maya-maya nga lang ay nagutom na naman ang lahat. At sabi nga ni Kasit Sandro gusto daw nila ng pizza. Kaya binilan sila ni Papa pero kami nga kinikrave namin ay kanin. At dahil nandito na rin naman kami sa downtown nila ay nag-ikot-ikot na rin kami dito. Yung downtown nga nila dito parang downtown lang din sa Calgary, yung madami nagiinom kahit tanghaling tapat. Kanina pala nung nasa hotel kami ay may nakasabay nga kaming Pilipino. Nagtanong nga rin kami sa kanila kung may marerecommend ba sila na masarap na restaurant dito. At sabi nga nila try daw namin yung Baitong na Thai food na malapit nga lang daw dito sa downtown, lalakarin lang. Sakto naman nandito na rin kami kaya chinek na rin namin. Yun nga lang pagdating namin dito ay dahil nga daw sa shortage ng mga staff ay close sila pag lunch. Sayang naman kaya syempre nag-ikot-ikot rin muna kami. Ano ba yan? Sobrang makakalimutin ko na yata at nakalimutan ko na nga yung pangalan ng restaurant. Basta naalala ko lang ay merong C M ito sa name tapos may mga tindang fried chicken. Pagkapasok ka namin sa loob ay ginaid naman kami kung saan kami uupo at binigyan na rin agad kami ng menu. At nag-crave naman ako bigla sa mango roll. Kaya yun nga yung in-order ko at nung sinerve nga ito sa amin abay may paapoy nga sila on side. Hindi ko nga alam kung para saan yan, kung para lang ba talaga sa plating o para iinit mo dun yung sushi. Ay siya, iinit na rin natin ng konti, total may apoy na rin naman. At nung natikman ko nga ito, masarap siya, kakaiba doon sa mga normal ko nakakain na mango roll dahil meron itong blueberry. Maya-maya nga lang ay dumating na rin yung iba namin mga order na chicken pati na rin short ribs. Paglabas namin dahil nga may energy na lahat ay naglakad-lakad muli nga kami. At nakita na naman namin itong nagpaparasailing. At pumunta na nga rin pala kami dito sa parang may mga inflatables at napakadami nga naka two-piece. Talaga namang nahiya yung suot ko na naka long sleeve at naka-pants at wag kayo, naka-shoes pa ako. Masyado na nga ako na out of place dito pero okay lang, hindi naman kasi talaga tayo magsuswimming. Kung halos ang mga Pilipino ay nainom nga ng gluta para pumuti, sila naman nagpapaitim mga nagsasunbathing. Kaya hiyang-hiya rin talaga ako magpayong dito minsan dahil sila talaga gusto nga nila magpapaitim. Hinintay lang namin pala si Papa dahil nga dadaanan niya kami dito at pupunta na nga kami sa farm para mag-cherry picking. Hindi lang pala isa at madami nga lugar na pwede ka mag-cherry picking dito sa Kelowna, B C. Pero yung napili nga naming lugar ay twenty minutes mula dito sa City Park. At sa daan pa nga lang, isasalubong na agad sa'yo ang kanilang napakadaming mga tanim. At dito kami pupunta sa Twin Oaks Organic Orchard. At pagpasok mo nga dito sa kanila, ang sasalubong sa'yo ay itong fruit stand. Ito rin pala yung bahay nila dito at grabe, napakalaki ng lupain. Binigyan nga niya kami ng isang bucket at dun nga daw namin ilalagay yung aming mapipitas. At sundan nga lang daw namin siya at tuturuan niya kami kung paano ito gawin. Cherry picking talaga yung pinunta namin dito pero hindi na daw kasi season ito ngayon. Mga July ten pa nga lang daw ay wala na daw cherry, sayang naman hindi namin naabutan. At sayang nga lang dahil ubos na rin daw ang kanilang mga peaches kaya pears na lang yung mga pwede namin kuhanin. At tinuruan na nga niya kami kung paano ito gawin, basta iaangat nga lang daw yung pagpitas, basta ganon. At ang napansin ko nga dito ay napakaganda nga ng view nila sa kanilang lupain at naka-solar panel pa sila. Hindi na rin pala kami magtatagal dito, basta nga makakuha kami ng tiki-tikisa ay okay na yon. Sobrang init din kasi tanghaling tapat tapos meron pa mga insekto at baka nga papakin sila kasi. Habang nakuha nga sila Papa ay nakatambay na lang ako dito sa baba dahil hindi ko talaga kinakaya yung init, kahinaan ko yan. Dumiretso na rin kami sa fruit stand na titimbangin nga nila kung ilan ba yung nakuha namin. At sinalubong nga rin kami ng kanilang napaka-cute na aso na si Louie. Pomeranian siya na bear type at napaka-cute nga at napakabait. Ano, hinahawakan ko nga lang siya, abay nakangiti nga lang siya the whole time. At nang makita nga ni Cassie na mabait ito na wala namang ginagawa masama sa akin ay hinawakan na rin niya. Every two p m pala ay nagko-close na sila at nag-request nga sila sa amin dahil kami yung last na pumunta dito. Baka naman daw pwede na isarado yung gate nila at pumayag nga kami at binigyan pa nga kami extra pears. At ito na nga ang start ng aming adventure papuntang Vancouver. four hours and thirty minutes pala yung layo nito. Calgary to Kelowna, wala pa nga masyadong bangin at hindi pa masyado mataas. Pero grabe yung daan namin ngayon, Kelowna to Vancouver, grabe yung taas at napakadaming mga bangin. Medyo nakakatakot din talaga yung dadaanan pero wala naman kaming choice kaya tinuloy na rin namin. Sobrang maingat na lang talaga si Papa sa pagdadrive at medyo mabagal na lang din talaga. At malapit na kami sa Vancouver, natuwa nga kami dito sa map sa phone dahil nga nag-iba yung itsura. At ayan, sumalubong na nga sa amin ng Welcome to Vancouver. Madaming beses na rin ako nakadaan dito dahil sa mga layover flights pero hindi pa rin talaga ako nakakapasyal. Sila Papa, lahat sila ay nakapasyal na dito pero ako first time ko pa lang ulit. Nang makarating nga kami dito ay binuksan na namin lahat ng bintana para nga makita namin yung mga view at pati yung mga daan. At nakita ko nga dito, abay parang may skyway o diba parang nasa Manila lang. O diba walang ma-homesick for today's vlog.
On the way na rin pala kami ngayon sa aming hotel. Medyo nakakalito nga lang at hindi nga namin makita yung parking lot kanina. Mahirap din kasi talaga ito hanapin dahil nga yung hotel namin ay sa Sheraton, located sa downtown Vancouver. Pagka-check-in nga namin ay dumiretso na rin agad kami sa room. Mini room tour lang tayo. Pag open mo nga ng pinto, sasalubong sa itong para malaki nilang cabinet. Meron ding full body mirror, meron din silang washroom na meron ng tao sa loob kaya hindi ko napakita. Meron din silang dalawang queen size bed, meron pa libreng water, may lalagyan na ng ice at kung ano-ano pa. At ang pinaka-highlight nga nitong room ay itong view ng downtown. Sabi nga ni tita ay pinili nga daw niya talaga itong napakataas para nga maganda yung view namin. Itong nasa harapan nga pala namin yan ay ospital, napakadami nga ring ambulance. Nang maibaba na nga namin lahat ng gamit, makapagpahinga rin saglit ay bumaba na rin kami para nga kumain. At para nga rin makapag-ikot-ikot na dito sa downtown area. Hindi na rin pala kami nagbus at naglalakad-lakad na nga lang kami habang naghahanap ng makakainan. Aba ay mapa-Calgary man yan o mapa-Vancouver ay dito pa rin talaga kami babagsak. Syempre ang pinaka-favorite ng lahat ay Jollibee. Eh dito kasi hindi na namin kailangan masyadong pag-isipan pa kung anong orderin namin. At for sure magugustuhan nga rin nila Kasit Sandro. Yun lang naman po ang mga ganap natin for today's vlog. Oh, please don't forget to follow my page po ha, Alex Pablo Vlogs. Thank you so much for watching. See you ulit bukas!